You are not as tough as.
Ayan, di kami sa ito nga, alis kami, punta kami Katipunan. Tapos diretso kami na Marikina. Pa-Rotonda tayo. Save more.
Ano naman ang life?
Family Blue. Si Family Blue. Ayan, shout out sa mga ka-team ko dyan, sa mga Unified Team Damayan at saka the Internet Intermix and the Fly Away yan, sa mga playlist. The Fly Away Dreams. All blue. Dito kasi pag galing kami sa pagpalabas kami. Pag halimbawa sasakay kami ng papuntang Rotonda, dito kasi sa may Nagtahan. Oo nga. Kasi ano, kailangan may maglakad muna kasi dito kasi sa barangay namin, ang mga sakayan kasi dyan, Pataf, Papaco, or ayan sa ano, sa St. Peter. Pero dito kasi sa Nagtahan kasi, malapit lang kasi kaya lakarin muna namin. Sasakay kami ng Egypt. Ayan. Para church.
Ah? No. Baka na ano mo yan, sabi.
Ang alin?
Kumbaga, daanan ng tao talaga ito. Kagagawa lang to eh. Para talaga sa mga safe, sa mga estudyante, sa mga tao dumadaan.
Para safe.
Kasi tulay po ito ng Cristobal.
May nasagasaan.
Ayan. Ayan.
Kapilay.
Oh, may aso. Ayan. Ayan. Yun yung ano, walk through. Walk pass yan ng ano ng mga passengers. Walk pass. Hello. Ah. So dito kasi nilalagyan na nila ng pailaw dito at saka yung ano, yung tawag nito, meron ng CCTV footage dyan. Nilagyan na nila ng barangay kasi ito kasi may part kasi dito pag walang ilaw, madilim talaga dito eh. May umuwi kasi ng madaling araw, ayan, para safe. Yan kasi may poste na yan, may ilaw na yan dyan eh. O ito yung pala, ito may ilaw din naman to, solar. Yan, kailangan kasi na may ano talaga dito kasi ayan, paggabi kasi dito, pag walang ilaw, madilim. Ayan, so shout out sa ating barangay 662, ayan, dinagdagan na ng ilaw. Ayan, may CCTV na rin. May ilaw na rin CCTV na yan, ayan. Ayan, CCTV na yan. May ilaw na rin yan. Napansin ko kasi nung isang gabi, nung umuwi ko na madaling araw, sabi ko, oh, may ilaw na kaya. Kaya mas okay na dito. Ayan. Karagdagan ano yan, kumbaga, seguridad ng mga taong ano dito. Yan. Dumadaan pag madaling araw. Kasi simula kasi itong factory ng Unilever is nilipat na sa ano, medyo ano na dito, wala na mga guards. Wala nang guards dito na ano. So shout out ko lang ang ating barangay sa pamumunuan po ng ating punong barangay, Madam Kaasi po, ayan. Saka sa mga kagawad, ayan. Jeep. Ito. Yung magaganang jeep pa Rotonda. Ayan yung Unilever company. Ayan. So ito kasi yung ano, kumbaga stoplight ng Unilever. Tapos dito naman sa ano, Quirino. Anong tag nito? Robinson Otis na. Kaya yun.
So,
Naglalakad tayo. Dahil
nagtahan na kami. Sa Nagtahan na kami ito. Save More. Ayan, Save More. Ayan. So, LRT 2 naman kami. Papuntang Katipunan. Yung Save More dito. Ito yan, LRT 2 Pureza. Papunta kami ng Katipunan. Akyat kami. Ito yung LRT na maluwag din sa papuntang Masinag. Ganyan kasi extension ng Masinag yan. Antipolo. Antipolo. Pureza. Akyat kami. So, elevator na kami. Ayan. Para mabilis. Ayan.
Thank you.
Ayan. So, ito yung Pureza Station. So, papuntang Katipunan kami.
Sabi. Sino sabi?
So, walang gaanong ano dito. LRT.
Thank you. Nakasakay na kami. May bayad na kasi sa ano siya.
Next station, B. Mapa. Ang susunod na istasyon ay B. Mapa.
Katipunan na kami. So, papunta muna kami ng church banda doon. Ayan yung church.
Tao pa ba doon?
Purple. O, di ka pine tree tin, no? Tayo picture tayo sa pine tree, dali.
Sa bonsai.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.